So guys, share ko lang sa mga first timer na mag-a-abroad. So kung anong airline po yung hawak nyo, doon kayo pipila. So ako PAL ang hawak kong ticket, so sa PAL ako pumila. So after that, check-in, bibigyan kayo ng boarding pass. So dyan yung malalaman kung anong gate kayo. So ito yung sa immigration. So dito titignan yung passport nyo at ticket at visa. So after immigration, nakapasa na kayo, ayan, may scanning. And then dyan, i-scan nyo. Diyan kayo maghubad ng sapatos and everything. So after immigration, ito na po. Pwede na kayo magpahinga guys at hintayin na lang yung oras. Kung anong oras yung boarding time ng eroplano. So dito, pwede kayo dito bumili ng pagkain at kumain, matulog, mag-charge ng cellphone. At may free wifi siya, kumonek lang kayo sa free wifi ng airport natin. So after nyan, pwede na rin kayong pumunta sa gate nyo. So dito yon, ayan. So, hanapin lang ninyo kung anong gate kayo dyan. So ito, ang gate from nine to seventeen. So dyan. So kung anong gate kayo dyan, so ayan yung runway. So ayan. Hanapin lang ninyo kung anong gate. Makikita din naman yung maraming tao, mga nakaupo, kung saan gate kayo pipila or mag-aantay. So nasa baba yung gate ko. So ayan, bumaba. So pagbaba nyo dyan, meron muling bilihan ng pagkain at mga pasalubong na gusto nyong ipasalubong sa mga mahal nyo sa buhay or sa boss nyo. So ayan, antayin na lang tayo ng oras kasi mas maganda nang maaga kang pumunta sa airport kaysa sa natataranta ka. Mas magandang doon ka na nag-aantay. No? So ayan po yung waiting area kung saan gate kayo mag-aantay. Okay, so after that, tatawagin kayo dyan by group. So makikita nyo sa ticket nyo, sa may bandang kanan, makikita nyo kung anong group kayo dyan. Kung K or what. Ayan. So after nyan, pasakay niya ng eroplano guys. So, yun lang po, ready to take off. Fly high mga kabayan. So magsipag po tayo sa trabaho natin at isipin natin na kaya tayo nag-abroad ay para makaipon at para sa ating pamilya. Pero huwag din natin kalimutan ang sarili natin. Enjoy, enjoy din po pag may time. Okay po, kabayan. So thank you at laban lang sa buhay.